Hi Idol, kung bibigyan ka pa ng chance bumalik sa showbiz kasi gwapo ka tsaka magaling ka umarte, wala ka naman sakit, gagawin mo ba? Oo naman, basta maganda yung offer, maganda yung role, maganda rin yung sweldo, yung T F. Ganun din sa mga shows, ganun din sa lahat ng gagawin namin ni Missus kasi di na ako bata, ayokong mamatay, maaksidente sa trabaho. Uh, I find that uh, malungkot, sobrang pagmamahal mo sa trabaho nun. Ako gusto ko kasama ko misis ko. Uh, ginagawa namin yung daily routine namin na nag-enjoy kami. Yun yung happy, healthy life para sa akin. Uh, anin mo lahat ng kayamanan at kasikatan kung di ka naman masaya. Hindi yun nagpapasaya sa akin. Eh, kahit nung kasikatan ko, pag nasa taping ko, uwing-uwi na ako para mag-gym, makasama yung mga pets ko, yung parents ko, yung mga brothers ko. Ngayon naman, excited ako. Actually, never kami naghihiwalay ni Missus So, yun yung rule, buy one, get one. So, kailangan maganda yung role at bayad na kahit na anong gagawin namin. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy!